Aries, ang gabay kapalaran para sa iyo, sa trabaho at negosyo, ngayong araw, sa iyo Aries, ay matindi ang enerhiya sa iyong trabaho. Ang iyong laging matyaga at pagsisikap ay naaayon na magbubunga ng positibong resulta, ngunit tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa bilis kundi sa kalidad ng iyong ginagawa.
Sa hanap buhay, at kung may mga plano ka naman sa pagnegosyo, ngayon ang tamang oras upang tukuyin ang mga detalyeng maaaring palakasin ang pundasyon ng iyong pangarap. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot, at humingi ng payo mula sa mga may karanasan. Ang disiplina at pagiging bukas sa mga bagong ideya ang susi sa tagumpay. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan.
Gaya ng buwan na nagbabago-bago ngunit nananatiling nagniningning, hayaan mong ang iyong mga desisyon ay gabayan ng malinaw na layunin, magbigay pugay sa proseso, at hayaang ang liwanag ng buwan ay paalalahanan kang ang tagumpay ay dumarating sa mga marunong maghintay at kumilos ng may tamang direksyon. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty-two, number nine, number thirty-five, number sixteen, number ten at number eighteen. Taurus, ang pinapahiwatig sa iyo, ang matagal mo ng deal na iniisip mong tapusin, ay nararapat ng iyong gawin na maisakatuparan. Anuman ang kahihinatnan nito, makakaramdam ka ng ginhawa dahil mabubuksan ang pinto para sa mga bagong oportunidad. Sa iyong pagmamahalan, o sa larangan ng pag-ibig, hinahanap mo ang tibay at tiwala. Ngayong araw, alalahanin na ang pangunawa ay pundasyon ng matibay na relasyon. Bigyang pansin ang damdamin ng iyong minamahal at magpakatatag sa gitna ng pagsubok. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, tulad ng mga bituin na tahimik ngunit patuloy na nagliliwanag, alalahanin na ang tagumpay ay hindi palaging maingay, kumilos ng may kabab ang loob at pagtitiwala sa iyong kakayahan. Ang mga bituin ay nagpapaalala na ang mga desisyon na ginagawa mo ngayon ay gabay patungo sa mas matatag na bukas. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirty, number eleven, number twenty-three, number sixteen, number eighteen at number three.
Gemini, ngayong araw ayon sa iyong gabay, ay hindi ngayong araw ang tamang panahon para ituloy ang matagal ng deal na pinag-iisipan mo. Mahina ang daloy ng swerte sa aspeto ng pakikipagkasundo, kaya't mas mabuting ipagpaliban muna ito. Sa usaping pera o sa pinansyal, kinakailangan ng dobleng pag-iingat. Ang naipong pera ay bunga ng iyong pagsisikap. Iwasan ang biglaang paggastos at suriing mabuti ang mga desisyong may kaugnayan sa pinansyal, ang payo ng kalikasan ng mga bituin. Tulad ng mga bituin na maingat na nagpapakita ng kanilang liwanag sa tamang oras, maging mapanuri sa bawat hakbang na iyong gagawin. Ang pasensya at tamang timing ay susi upang mapanatili ang iyong katatagan at seguridad sa hinaharap. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number eight, number eleven, number twenty-eight, number ten, number forty at number forty-five. Cancer, ayon sa iyong gabay, sa trabaho, ay maghanda sa mga hindi inaasahang pagbabago na maaaring maghatid ng bagong responsibilidad, at iyong panatilihin ang pagiging matyaga at huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang iyong dedikasyon ay mapapansin ng mga nasa itaas, kaya't manatiling tapat sa iyong layunin at diskarte, ang pahiwatig. At pagdating naman sa pagmamahalan, ang komunikasyon ang susi upang mapanatili ang matibay na ugnayan. Iwasan ang hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat sa damdamin, nang magtuloy-tuloy ang inyong pangarap. At kung wala pang relasyon, na matatawag na single ka pa, may posibilidad na may makilala kang taong magdadala ng inspirasyon sa iyong puso, ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Tulad ng araw na patuloy na sumisikat sa gitna ng ulap, hayaang ang iyong tapang at tiyaga ang maging liwanag sa iyong landas. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number eight, number sixteen, number twenty-nine, number thirty-two, number ten at number seventeen.
Leo. Ang pinapahiwatig, ngayong araw sa iyong mga transaksyon, ay maging mapanuri at huwag madaliin ang desisyon.
Kung may mga alok na tila masasabing kaakit-akit para sa iyo, maging maingat dahil ang mabilis na pangsanggayon ay maaaring magdala ng komplikasyon. Sikaping pag-aralan ang bawat detalye upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Ang pahiwatig.
Sa pera, o pagdating sa usaping pinansyal, kontrolin ang paggastos at unahin ang mga mahahalagang pangangailangan. Ang pagsunod sa tamang budget ay makatutulong upang maiwasan ang kakulangan sa mga susunod na linggo, ang payo ng kalikasan ng mga bituin. Tulad ng mga bituin na marunong maghintay sa tamang panahon upang lumiwanag, pairalin ang pasensya at katalinuhan sa bawat hakbang. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty-five, number nineteen, number three, number sixteen, number thirty at number forty-five. Virgo, may pahiwatig sa iyo ang gumagabay, sa iyong tahanan, ay umiwas sa usapan, na pwedeng magkaroon ng mga alitan, at sa pamamagitan ng pagiging mahinahon at maunawain, ang iyong presensya ay maaaring maging tulay, upang mapanatili ang kasiglahan ng usapan, sa pamilya. Bigyang pansin din ang mga simpleng gawain na nagpapalalim sa samahan ng bawat isa, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Maaaring may mga hamon na darating ngunit ang iyong dedikasyon at kasipagan ay magsisilbing puhunan upang maabot ang tagumpay. Huwag maiyang magbahagi ng mga ideya dahil ito ay maaaring maging daan upang mapansin ang iyong kakayahan. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin.
Tulad ng bituin na palaging nagniningning kahit sa pinakamadilim na gabi, hayaan mong ang iyong tiyaga at determinasyon ang maging gabay sa iyong tagumpay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number two, number twenty-three, number thirty-one, number seventeen, number ten at number forty. Libra, ang pinapahiwatig, ngayong araw, ay iyong bigyan ng sapat na oras ang mga usapang may kinalaman sa iyong mga kapatid at pakikitungo sa ibang tao, maging bukas o tingnan mo ang kanilang mga sinasabi o pananaw, at sa pakikinig ng kanilang mga saloobin ay may malalaman kang naaayon mapapakinabangan, sapagkat maaaring may matutunan kang mahalagang aral mula sa kanilang karanasan, at kung gagawa ng pagpirma ay okay naman ang araw na ito, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay manatiling nakatuon sa iyong mga tungkulin at panatilihing mahinahon ang isipan sa mga hamon na darating. Ang disiplina at pagtitiwala sa sarili ay susi upang makamit ang tagumpay. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon at suriing mabuti ang bawat hakbang na iyong gagawin. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Tulad ng araw na walang sawang nagbibigay ng liwanag, sikaping maging ilaw sa iyong mga pakikipag-usap at pagtatrabaho. Ang positibong pananaw at mainit na pakikitungo ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyong landas. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number six, number fifteen, number ten, number twenty-eight, number thirty-six at number thirty-four. Scorpio, may pahiwatig na, ang pagiging maunawain sa iyong mga magulang, at sa mga taong may mahalagang papel sa iyong buhay ay kailangan mo sa araw na ito. Inyong ilagay ang iyong sarili sa kanilang posisyon at bigyan ng puwang ang kanilang mga hinaing. Ang paggalang at pasensya ay magsisilbing tulay sa mas malalim na koneksyon sa kanila, at huwag mong kakalimutan na humingi ng advice sa minamahal, sa ibang bagay na importante ngayong araw, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, pairalin ang pag-unawa sa damdamin ng iyong minamahal. Ang bukas na komunikasyon at taos-pusong pag-intindi ay magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa inyong samahan. Iwasang magpadala sa bugso ng emosyon at hayaang manaig ang pagmamalasakit, ang payo ng kalikasan ng mga bituin. Gaya ng mga bituin na tahimik na gumagabay mula sa kalangitan, sikapin mong maging tahimik na sandigan ng iyong pamilya at minamahal. Sa bawat pasensya at pag-unawa, nagiging matatag ang iyong ugnayan sa kanila. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number ten, number twenty-four, number thirty-one, number nineteen, number forty-two at number six. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, pagtuunan ng pansin ang iyong mga plano para sa negosyo, sikaping magkaroon ng malinaw na plano, o hakbang, na layunin at suriin ang bawat desisyon ng may ingat. Ang pagsusumikap at pagtitiyaga ay magiging daan sa tagumpay. Iwasang magpadala sa mga biglaang desisyon, mas mabuting pag-aralan ang bawat galaw upang maiwasan ang pagsisisi sa huli, ayon sa iyong gabay.
Sa pera, o sa pagdating sa usaping pinansyal, maging maingat sa mga desisyong may kinalaman sa pera, lalo na kung ito ay para sa kinabukasan ng iyong mga anak o pamilya. Makipag-usap sa iyong kabiyak at tiyaking nagkakaisa kayo sa mga plano at layunin. Ang pagtutulungan at pag-unawa sa isa't isa ay magbibigay ng kapanatagan sa inyong pinansyal na kalagayan, ang payo ng kalikasan ng mga bituin. Gaya ng mga bituin na matiyagang nagniningning sa gabi, manatiling matatag at tiwala sa iyong mga plano. Sa tamang diskarte at pag-unawa, ang iyong mga pangarap ay magkakaroon ng katuparan.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty, number twelve, number two, number sixteen, number ten at number thirty-eight. Capricorn, may pahiwatig sa iyo, kung sa larangan ng negosyo, huwag mong hayaang panghinaan ka ng loob. Kung ang isang deal ay hindi nagtagumpay, ang bawat kabiguan ay nagdadala ng magandang aral, na maaaring maging pundasyon mo ng mas matatag ka, N Y mga hakbang sa hinaharap, at manatili sa iyong layunin, at huwag mag-alinlangan sa kakayahan mong muling sumubok, ang pahiwatig. Sa pera, o sa usaping pinansyal, pagtuunan ng pansin ang paglikha ng mga oportunidad para sa negosyo. Ang perang iyong hawak ay maaaring palaguin kung ay lalaan ito sa mga proyektong pinag-isipan at pinaghahandaan ng mabuti. Sikaping suriin ang merkado at maging mapanuri sa mga posibleng partner o oportunidad. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw, tulad ng pagsikat ng araw matapos ang dilim, patuloy na umasa at magsikap, ang tagumpay ay sumisikat para sa mga taong hindi sumusuko. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number ten, number eighteen, number twenty-five, number nineteen, number forty at number forty-two. Aquarius, ayon sa iyong gabay, kung may deal ka ngayong araw, nasa usaping negosyo, maging maagap, mapanuri at handa, kapag may inaasahang transaksyon o pagpupulong, tiyakin na dumating ka ng maaga, at kumpleto ang mga dokumentong kailangan. Ang pagiging maagap at maayos sa usapang negosyo ay magpapakita ng iyong dedikasyon at tiwala, at kung makakapunta ka sa bahay ng Diyos ay mas makakapagpag-anda ng iyong mga ideal sa pamumuhay, ang pahiwatig.
Sa iyong pagmamahalan, bigyang pansin ang pagpaplano para sa kinabukasan. Kung may naipong kang pera, ay laging isaalang-alang mo ang mga proyektong maaaring palaguin ang inyong kabuhayan. Ang pagtutulungan at malinaw na plano ay magiging susi sa mas matatag na samahan. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, ang mga bituin ay nagpapaalala na ang tiyaga at tamang pagpaplano ang gabay patungo sa tagumpay at pagmamahalan. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty-one, number thirty-nine, number twenty, number thirty-seven, number two at number forty-two. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, ay hindi ito ang tamang araw upang pumasok sa bagong negosyong kasunduan. Mas mainam na pansamantalang umiwas at bigyang pansin ang mga plano para sa hinaharap. Tiyakin na bawat hakbang ay pinag-aaralan upang maiwasan ang hindi inaasahang pagkalugi, at laging kumonsulta sa iyong minamahal, sa ibang aspeto, sa gagawin ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, ay pagtuunan mo ng oras ang pagsasama at pagpapalalim ng inyong ugnayan at relasyon, na mas mapasigla pa. Ang isang simpleng araw na magkakasama ay maaaring magbigay ng lakas ng loob para sa mga hamon ng bukas. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang wastong oras at masusing pag-aaral ang susi sa tagumpay at katahimikan ng kalooban, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number six, number twenty-nine, number thirty, number seventeen, number forty-two at number twenty-two.